Yan guys, salitan kami
Siya naman yung susunugin natin ngayon.
para lalabas yung mga hanging namumuo sa loob ng katawan. Char. Oh, ang sakit.
Uy. Hinay.
Char. Hinihigop niya guys. Parang maano yung ano eh, balat. Mahigpit siya.
Hinay part, no?
Yun eh.
Saan natin ng konti.
Ah, mainit. Gawin nyo to guys. Sundan nyo lang. Kung hmm,
Kusog na part? O, luag, luag.
kusog na. Kung malakas yung ano, kung maraming hangin yung katawan niyo. Sundin nyo lang yan.
Oh, dire.
Ah. Mm-mm. Aray.
Kading kusugo.
In inhigop nyo guys. Kahit tatayo ka, hindi yan malalaglag. Yun oh.
Ah.
Yun. Tumataas yung baso.
On the other side. Yan. Pag may panuhot kayo,
Ano nga yung panuhot sa Tagalog guys?
<laughs> try nyo lang to.
Ah.
Yan.
Napipil ko yung sakit dito sa kaliwang ano ko. Pero ano, oh, sa kanan.
Dito. Dito.
Hmm, sakit kayo.
Oh. Kargado panuhot part.
Hmm.
Oh.
Sakit guys. Daming ano, daming hangin.
Ayan siya.
Oh, pag ginaganyan mo, oh, lumalakas siya. Sakit oh. Gawin nyo to guys, mga thirty minutes siguro. Hayaan nyo.
Yan, thirty minutes. After thirty minutes, ah, pwede nyo nang buksan.
Masak- masakit siya, konti lang naman. Ah. Oh, ayan oh, pag gumalaw ka, parang hinihigop niya din.
Tapos makat
Pag gumalaw ka, inihigop niya. Mas lalong humihigpit. Yan oh, pag ginalaw ko yung katawan ko, yan. Parang umaangat yung balat natin. Ah.
Makati-kati part.
Masakit kunti.
Hindi makati.
Hindi.
O, wala ka allergic sa dugo.
Masakit lang siya. Yan o, pag ginalaw mo guys, parang lumalaban yung ano, yung balat. Aray, oh, na. Gusto ko sanang i-post na eh.
Gawin nyo lang to guys para ano, para mawala yung mga hangin sa katawan.